Noong ika-15 ng Hunyo taong 1215, inilagay ni Haring John ng Inglaterra ang kanyang selyo sa Magna Carta, isang mahalagang dokumento na nagtatag ng prinsipyo na ang lahat, kasama na ang hari, ay nasasaklawan ng batas. Itinuturing na ang pangyayaring ito ay isang batayang bato ng kalayaan at ang pundasyon ng batas sa konstitusyon sa mundo ng mga nagsasalita ng Ingles. Noong ika-15 ng Hunyo taong 1775, sa panahon ng Rebolusyong Amerikano, si George Washington ay itinalaga bilang pinuno ng Continental Army ng Second Continental Congress. Ito ang nagsilbing simula ng pamumuno militar ni Washington sa labanan para sa kalayaan ng Amerika mula sa Britanya. Noong ika-15 ng Hunyo taong 1991, sumabog ang Bulkang Pinatubo sa Pilipinas, na itinuturing na pangalawang pinakamalaking pagsabog ng bulkan noong ika-20 siglo. Ang pagsabog ay may malaking epekto sa buong mundo, nagdulot ito ng pagbaba sa mga temperatura sa global at humantong sa maramihang paglikas at malaking kawalan ng buhay sa mga paligid na lugar.